Hala, totoo ba? Sana all may buhok. Ba't ako hindi tinutubuan? So wait. Ito, pakita ko muna yung kilikili ko. Ayan yung nasa, yan, left hand ko. At ito naman yung nasa right hand ko. Ayan yung buhok sa kilikili. Makapal talaga siya. Pero teka lang, totoo, wala kang buhok sa kilikili. Anyway, in-stock nga pala kita. So, bakit? May mga lalaki ba talaga na ano, hindi tinutubuan ng buhok sa kilikili? Hala, ang unfair naman nun. Akong babaeng babae may buhok sa kilikili. Pero alam mo yon, ito sobrang init dito sa kwarto ko. To be honest, sa edad ko na 12 years old, nag-umpisa na ng sibol yung buhok ko sa kilikili, 12 pa lang ako. So, alam mo, bagay pala tayo eh. What if magkaasawa tayong dalawa, tapos yung anak natin, di ba, oh, magkabuhok. Sino ka dyan? Anyway, eto, sobrang nagustuhan ko yung comment ng ganito, te. Kasi alam mo yun, bibihira na lang talaga kasi yung mga tao na katulad nito. Yung nakaka-appreciate ng mga bagay-bagay dito. Alam mo yun mga ante. Kasi dito tayo sa mundong to mga ante para i-appreciate at i-enjoy yung desisyon na meron ka. Te, yung mga katulad nito ng mga comment, siya yung tipong tao na nire-respeto niya bawat desisyon at kagustuhan ng ibang tao, te. Sobrang pretty, di ba? Oh, Ah, isa pa, te. Ay, wag na nga, baka may mga magagalit na naman dyan. Ah, teka, taga saan ka? Malay mo, magkalapit lang pala tayo, di ba? Tapos, baby mo ako. Tapos, baby din kita. Eee! Char lang. Ganda mo, kaya lang, turn off lang. Hindi ka dapat nato-turn off. Oh, buhok lang yan sa kilikili. Hindi ka dapat nato-turn off sa mga simpleng bagay. Te, maliit lang yan na bagay. What if, pag chinat mo ako, re-replyan kita? Diba? Sayang naman yun. What if, nang chinat mo ako, tas sinabi mo magkikita tayo at aahitin ko tong buhok ko sa kilikili. Sayang naman yun. Sayang yung opportunity. Oh, what if magugustuhan kita? O, diba? Sayang yung mga pagkakataon. Kailangan magkakaroon tayo ng plan B. Hindi ka dapat nato-turn off agad-agad. Ano ba naman yan? Bilis nyo naman magsuko. Bilis nyo ma-turn off. Walang ka-challenge-challenge. Ano ba yan?
Alam nyo kayo, nanonood na nga lang kayo, di ba? Ba't nyo pa pinagkakalat na meron akong putok pag pinagpawisan? Nanggigigil ako sa inyo, te. Nanggigigil ako sa inyo. Dapat ako lang yung may alam nun na meron akong putok. Ah, ako lang dapat. Pero teka, pakasama mo na ba ako? Ha? Sumagot ka, te. Mainit dito sa kwarto ko. Naamoy mo na ba? Naamoy mo na ba to? Naamoy mo na to? Nadilaan mo na to. Sumagot ka, te. Nanggigigil ako. Pinatay ko yung electric fan para makapagsalita dito kasi maingay, te. Maririnig nyo. <sighs> Bago kayo magsalita, make sure na naamoy nyo na to. Eh, nanggigigil ako sa'yo. Magkita tayo, te. Taga Cavite lang ako, te. Nanggigigil ako. Magkita tayo. I-PM mo ako, ha.